Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Charles. Charles.
Charles.
Charles. Ito.
Kung maniniwala dyan.
Anong last name mo? Last name?
Berlos.
Ber?
Berlos.
Ilan kayo magkakapatid? Lima? Tapos, ikaw bunso.
Hindi po, sumunod lang po sa panganay.
Oh.
Ilan ang taon ng bunso nyo?
Yung four months.
Four months.
Ilan ba kayo magkakapatid?
May tatay ka pa? May tatay ka pa? Ang trabaho ng tatay mo?
Wala po.
Wala.
Gusto ko lang, gusto ko lang po tulungan yung mga magulang ko.
Ano pangarap mo pagtanda? Ano pangarap mo?
Paglaki.
Singer.
Singer? Magaling ka kumanta?
Wah, sample nga.
Sample nga.
Sample nga.
Sa pagkaka ang bawat orasan ikaw ang iniisip ko. Hindi ko mahinto, hindi ng puso ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Na iyong matanggap araw
Galing. Galing mo na.
Galing ah.
ang puso
Magkano ba yan?
ko.
Kilabutan ako.
Nandito na kahit ikaw
Galing mo eh.
nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig
Nakanta ka talaga siya. Na pangarap niya talaga.
Kinayay ka pa, biyaya ka sa buhay ko, di kaya pag-ibig.
Dahil